Sansa. Ita sansa pli ba?
Tapos kato kay murag naman to dra kay murag bunga na siya do gaya natin.
Hello, hello. One, two, three, check mic. Kusog na. Kusog.
Ang nurse good kay mo anak pa siya. Oha, ano pa siya?
Pagkusog ng T V na. Pagkusog ng T V.
Ohio.
Kusog ng T V. Pilahin mo na.
A few moments later.
Walang tigil ang gulo sa aking pag-isip. Mula nang tayo'y nagpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay, nakapagtataka. Damn! Kung bakit ganito ang aking kapalaran? Di ba ilang ulit ka nang nagpaalam? Bawat paalam ay puno ng iyakan, nakapagtataka.
What?
Hindi ka ba napapagod? Di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, ang dami na't puso'y tiga. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Walang tigil ang ulan, at nasaan ka araw? Napano ng pag-ibig sa isa't isa? Wala na bang nananatiling pag-asa? Nakapagtataka.
Damn!
Hindi ka ba napapagod? Di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, ang dami na't puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman.
Ganahan si ate sa tingog.
Ah, di ba?
<laughs> Ah, ganahan ka sa tingog, no? Nauna niya ko, nindot ang tingog si daddy ron. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, ba't di tayo magkasundo? Wow. Oh, napay pasang islang, ti.
Ha?
<laughs> Napay pasang islang. Ang pasang islang, parang mura ko ka true. Pero fake day.